Iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na ang mga magsasaka ang dapat na unang makinabang sa pagtaas ng produksyon ng bigas. Sa kanyang talumpati kahapon sa isang event sa Batac, Ilocos Norte, sinabi po ng Pangulo na mahalaga na magkaroon ng magandang kita ang mga magsasaka.
So it's correct, we have to increase our production. But we have to make sure that that increase in production redounds to the benefit of the farmer. Because it is equally important for me that the farmer makes a good living, and together, hand in hand with the rest of government, with the rest of the private sector partners, we will come together and bring it to market at an affordable price.
Yan po si Pangulong Bongbong Marcos. Samantala, inamin naman ni Finance Secretary Benjamin Diokno na hindi nakonsulta ang economic team nang ipag-utos ni Pangulong Marcos ang pagpapako sa presyo ng regular at well-milled rice. Ayon sa kalihim, nasa Japan sila ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan nang lumabas ang anunsyo. Alam naman daw ni Pangulong Marcos na hindi ideal na magpatupad ng price ceiling pero ginawa niya ito dahil sa talamak na hoarding at manipulasyon sa presyo ng bigas. Magbabalik